Hello guys! So ngayon po ay magtitip po tayo ng carton para lumipad na po sa ating mahal na bayan, bansa, ang bansang laging may mga problemang kidnapping. Eres, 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 eres guys. At bansang puno ng corruption. Eres, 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 eres. Fraud. <laughs> Charis lang. It's joke guys. Ganito guys, kahirap mag ano, mag uh, mag-close ng carton. Kung mahirap mag-tape, mas mahirap maglagay-lagay ng mga gamit doon sa ilalim-ilalim. Alam niyo kung bakit? Ganyang kalaki oh. Alam niyo ba maano yung tiyan? Yung sa tiyan, may ipit muna. Kasi hindi mo ba, hindi ba abot.
Panginta da marusak.
So, ang lahat ng laman yan ay babasagin, all glasses, mga gamit sa bahay, guys. Yan. Pasensya na at sinusum ko po siya. Uh, don't mind na po ang aming room kasi talagang ano talaga yan. Doon yung pamangkin ko, and then dito ako sa area na here, and nandoon yung aming kasamang Indonesia. Andun na siya. Diyan siya at yun ang kanyang mga gamit, guys. At ito ang aming gamit ng aking pamangkin. So, dalawa po kami siya nakahanger. And then, the rest yung mga nakaano doon, isum ko siya ulit. Yan is pang everyday ko lang yan. Everyday, everyday uniform. Kaya hindi ko na nilagay sa cabinet. Kaya everyday lang naman yan eh. Uniform lang. Uniform. Uniform. You know, uniform. Yeah, uniform. Masaya lang guys na ano, uh, mag, alam, basta, hindi nyo, aywan ko lang ah, kung kami lang or ako lang talagang nakakaramdam ng ganon. Super pagod yung pag-aayos ng carton pang cargo. Iya, lalo na yung, yun nga, siyempre, yung mga nilagay dyan sa loob ng carton, iaano pa siya, i-bubble wrap mo pa siya, bubble boom. <laughs> Share ko lang pala guys. <laughs> Kaya kami nahirapan bumili ng bubble wrap. <laughs> Ang sabi namin sa maniho namin, bibili kami ng bubble wrap. Bubble wrap. Bubble wrap yung tak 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 ganyan, yung tak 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 ba? Yung sumasabog siya. Tapos, <laughs> hindi pala nila alam yung bubble wrap. Ang anuhin mo doon, sabihin pala sa kanila is bubble boom.
Bubble boom. Hindi bubble wrap. <laughs> Hindi nila maintindihan yung bubble wrap. Bubble boom. Kasi nga, sumasabog nga naman yun. Pumuputok. Kaya bubble boom. Wala lang guys. Nonsense ang aking kwento. Nonsense lang. M M lang. Mema lang. Mema. Mema ba? Mema. May masabi. May may kwento. Tapos ito. Yan. Tapos, super ano pa yan yung mga nilagay doon. Basta yung mga nilagay dyan, binalot sa bubble wrap, tinip, tapos yung mga, yung hindi, yung hindi secure, binalot pa ng mga damit, ganyan. Oo, para ganon. Tapos yan na yan. Tapos itate, ititip pa yung ulit yung carton na yan. Super ano siya. Nakakapagod siya guys na trabaho. Pero alam nyo ba ang kapalit niyan pag nasa Pinas na? Kung ano yung pagod namin na ginawa yan, pag na-receive na ng family namin sa Pinas, super saya namin kasi nakakatawa na pagmasdan yung mga, yung like ako, mga pamangkin ko, kasi wala naman ako, wala naman din akong kapatid na maliit. So mga pamangkin na lang, natutuwa sila, nag-aagawan. Tapos yung, siyempre yung mga kapatid ko, ganito. Tapos si nanay, tahimik lang si nanay kay ayaw niya na magulo. Yung mga pamangkin ko, ang daming mga bata, darating, yung mga kapitbahay namin, silip-silip. Siyempre yung nanay ko, tahimik lang siya. Gawa na, siyempre matanda ng aking inay. So kailangan niya magbihib, baka may high blood, sumpungin. So need niya mag-high blood, ma <laughs> chok, chok, chok lang, mag-relax. So yan. Super, kung ano yung pagod namin guys, super saya naman ang kapalit nun pag dumating na yan sa Pinas. Promise. Lalo na't pag i-video call ka nila, sasabihin mo, kanino yung ganito? Akin na lang ganito, ganyan. Sa amin na lang yan. Akin na lang to para sa anak ko, sasabihin naman kaya mga pamangkin ko. Mm-mm. Tapos yan, ito, hindi akin to, yan. Sa, sa kanya, sa pamangkin ko yan. Ito, pamangkin ko to guys. Pamangkin ko yan sa pinsan, kasi anak ng pinsan ko. Yeah, it's my pamangkin sa pinsan. Ganyan siya. So, siya naman ang magbubukas niyan guys. Siya lang ang magbubukas niyan. Yeah, kasi, tawag dito, uuwi naman na din siya. Pag dumating tong carton, dumating na din siya sa Pinas. So, siya na magbubukas. Hindi na niya pinagsusulatan ng mga pangalan.
Hmm. Ganyan kahirap mag-tape. Kailangan mong upuan yan. So, hanggang dito na lang. Mm-mm. Maganda. Hanggang dito na lang po muna guys ang ating update with this. Diet daw, diet. Lamon, hindi diet. Bye!